Good day mga sirs, ma'am. Nandito naman tayo sa pahulaan ng nasaan ako ngayon. So another place na ating pinaglakwatsahan, mga kalakwatsers. At ito ay isang lugar dito sa San Luis. So kung alam niyo yung place na to, comment nyo na lang down below kung nasaan tayo ngayon. So ang background natin, tingnan nyo, ayan o. Kitang-kita natin ang kapatagan ng Central Aurora, ang Baler, San Luis, at ilang bahagi ng Maria. Okay, tingnan nyo. Ayan o. Ayan. Yun. Ayan. Napakaganda. At kasama ko ngayon ang dalawang vlogger na tahimik. <laughs> Tahimik sila.
Tahimik sabi Oo.
At masyado nilang dinadama, ninanamnam ang sariwang hangin, ang negative ion sa itaas ng bundok.
Nanamnam. Ganito oh.
At tanaw na tanaw namin ang dagat sa bandaron.
Para kang nasa Egypt nito, ano, may mga nagtatrabaho dyan, oh.
Ayan. Uy. Oh, Egypt. <laughs> Sparta.
Sparta!
Alam mo yung mga nagtao, mga tao kunwari yung mga niyog. Ayan mo. Mga tao, yung mga niyog, mga nakapila sila oh.
Oo.
Nakahilera pa sila oh.
Ganyan siguro nung araw, ano, yung mga nag...
Oh, pag sinabing doon, atake, atake doon. Daming niyugan, napakaganda. Puro niyog. May mga ilang space doon yun, kamalatan yun, yung may malawak na ano doon.
Saan yun?
Taniman ng doon, yung may space doon.
Umalat. Eh, may daan. Saan kaya punta na yung daan na yan?
Yun yung pero may tubigan doon. Tapos sa banda roon, sa malayo doon, yung papuntang Dibut, ayun. Yun, nakikita nyo ba yun? Malayo na.
Ayun, daan na yun, no? Saan kaya papunta yun? Ang daming daan dito, no?
Yan. Oh, di ba? Ang lawak. Oh, ito. Ito yung sinakyan namin, motor. Pwede na makita motor dito. Mabilis lang. Hindi naman kailangan magtagal. Mabilis lang umakyat. Dali lang. Oh, ganda nito. Oh. Kakaiba kulay pink. Pink na violet. Ng mga damo. Alright, so comment down below na lang. Don't forget to like, follow, and share. And subscribe to our YouTube channel, Ser Sam TV. Okay, maganda rito pag maga. Madaling. Kasi sikat ng araw.
Aga mo bukas.
Malabo eh.
Punta tayo, agad-agad ka naman ay.
Oo, eh, siyempre, ganun talaga, eh.
<laughs>